Good morning, good morning mga kabakwet. Araw naman po ng linggo ngayon. Dito tayo ngayon sa Malolos Pet Market. Mag-update po tayo ng mga manok panabong ngayong araw na ito. Samahan niyo po ako. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe po sa aking YouTube channel, Bakwit TV. Tara po, let's go! Ito, 2.5 daw po ito. Bawas na 2.5. Ito, 1.8 daw po ito. 1.8. Isang taon. Ito, 2.5 daw po ito, 2.5. Bawas pa yan, 2.5. Magkano binibenta, bossing? 1.8. May bawas pa. Okay. Anong linya? Anong linyada? Lemon sweater. Ilang buwan na po? 9 months. Anong linyada, bossing?
Ha?
Anong linya? Anong linyada?
Hindi ko <laughs> alam.
Magkano binibenta?
Ano lang yan, mga 1.6.
1.6, 1.8. Ilang buwan?
Ano na ito? Magdalawang taon na mahigit ito.
2.5 daw to, 2.5. 2.5 daw to, 2.5.
Mga binibenta?
Kahit 1.5.
1.5. Ano bang linyada yan? Anong lahi yan?
Palahin ko rin.
Wala. Ayan, ayan po itsura ng ano, nagbebenta. 1.5 daw po, 1.5 binibenta.
White Kelso.
White Kelso.
1,450 lang yun.
Ito, 3,000 rin daw po ito, 3,000.
Magkano?
Ibawas pa yung 3,000.
Ano, broodcock nito o Doberman? Uy! <laughs> Naka-cross sa Doberman to, tsaka sa ano, sa White Kelso. May lahing askal. Uy!
Kasi magkano binibenta?
3,000 dalawa.
3,000, dalawa. Nasa mo po isa? Ay, yung isa. Dalawa, 3,000. Ayun yung isa, oh. Mga anong linyada yan, boss? Anong mga linyada? Ha?
Sweater.
Eto ba?
Eh, init lang naman ito. Kapatid lang yan eh.
Okay. Sweater daw po ito, dalawa. Dalawa yan. Kasi magkano?
1-2 lang, boss.
1, 2. Ilang buwan?
Oo, kalawa yun.
Ano ba yun?
Oo, 8 months.
8 months. Marami ka bang dala ngayon?
Dalawang piraso lang.
Dalawang piraso, 8 months old.
Mga low budget.
1, 2. Low budget to. Budget meal.
Oo, mga budget. Kahit 1,000 lang, pwede po.
Okay, 1,000. Pwede na, 1,000. 1, 2.
Mga budget, maliliit.
Magkano binibenta, bossing?
Sweater.
Sweater.
Pas 3,000.
3,000 may bawas pa yun.
Oh, sagad na.
Nasagad na, 3,000 daw po ito.
3,000, 3,000.
3,000. Ilang months na yan?
10 months.
10 months. Ayun kabila, bossing.
White chocolate.
White chocolate, 3,000 rin po. Ah, 2,000 to isa, magkaiba presyo.
2,000 na lang.
2,000 po, 2,000. White chocolate. Okay. Kapag dalawa bibili, magkano yan? Sa 5,000. Ito na po, Tornado Hatch. 3,000, may bawas pa. Tornado Hatch. Tornado Hatch, 3,000. Ito po, 2,000, 2,000. 2,000 rin po, 2,000.
Ah.
Shout out sa mga taga San Cristo. Good morning!
Ayan, mga pasukin natin mga ano yan, subscriber dito sa Malolos Pet Market. Salamat po, salamat.
Kabakbet po.
Ayan. Magkano? Magkano?
3.5.
3.5, bawas pa.
Bawas pa, negotiable pa.
Negotiable yan. Okay. Ilang months?
12 months.
12 months. Ito na pala. Boss, magkano binibenta?
Ano na lang, boss? 2K, 1.8 kaya.
2K, 1.8. Anong linyada?
Bulik.
Bulik. Ilang months na yan?
11.
11 months. 2,000 hanggang 1.8.
Ha? Sa linggo?
Oo.
Ano eh?
Ano po ito? Binabae?
Ano siya parang sa binabay siya.
Oo. Ano? 1,000. Nyo?
Oo, boss.
Hindi na bossing. Oh. Magkano pagkakabili nyo?
3.5, boss.
3.5. Po yung bossing. Oh. 3.5. Ito, 1.5. At sweater. Magkano binibenta?
Dos dos.
Dos-dos. May bawas pa.
Hanggang 2,000.
Hanggang 2,000. Ilang months na?
11 months.
11 months.
Iyo, sa lupa.
Magkano binibenta?
4,000.
4,000. May bawas pa. May bawas pa. Anong lahi?
Golden Gray.
Golden Gray. Golden Gray. Boss, pwede ba kitaas ka konti? Golden Gray. Ilang months na? Ilang months?
4 years.
4 years. Magkano binibenta?
Ano, wag ano, no?
Apat.
4,000 rin. May bawas pa.
Fix na.
Anong linyada?
Hats.
Hats. Ilang months? 3 years. Ito.
Ano linyada, bossing?
Ano to, Kelso lang.
Kelso. Magkano binibenta?
50 na nga lang. Wala na, ano lang ako, 1,000 nga dapat to eh.
Magkano binibenta?
850 na nga lang.
850 na lang. 850 na lang. Ilang months na yan?
11 months.
11 months. 850 oh. Magkano binibenta, bossing? Ah, 1.6. Ano linyada?
B-Boy Enriquez.
Wala kung
Kanya, B-Boy.
B-boy?
Hindi.
Hindi, di B-boy yan.
White Kelso.
Right, baka ganun.
Straight to eh.
1.6. 1.6 daw to, 1.6. Benta?
Oh, maiba yung
3.5. Ibawas mo sa 3.5.
Sagad na ho, 3 taon po.
Ano, bulik ko yan, oh. Bulik, 3.5 daw. 3.5. Bulik. Ayan. Tingnan natin yung mukha. 3.5.
Dos, dos.
Dos, dos. Bawas pa sa dos, dos.
Meron pa.
Ilang months? Ilang buwan na?
3 taon na to.
3 taon. Benta?
1-4.
1.4. Anong linyada?
Pabenta lang.
Pabenta lang. 1.4 daw po ito. Ilang months?
1 year.
1 year na, oh. Magkano binibenta, bossing?
Ha?
Magkano binibenta?
4,000.
4,000. May bawas pa sa 4,000.
Wala na. Sagad na yan.
Tagtag na.
Sagad na.
Tagtag, anong linyada niyan? Anong bloodline?
Pumpkin.
Pumpkin. 4,000.
Pumpkin.
Ilang months?
Ano to? Nasa 1 year and a half.
1 year and a half. Okay, thank you. Magkano, 4,000 rin. Oo.
Agad na eh.
Sagad na. Anong linyada?
Eh, ano to? Claret.
Claret. Claret.
Ay, si dalawa.
Oo. Mga tiga saan kayo?
Taga Pombong.
Pombong. First time nyo rito, ano?
Ha?
First time nyo rito. Oo. Mga panlaban na to. Wala nang ano, kondisyon. Tatarian na lang.
Tatarian na lang yan. Kasi pag pinalapad mo pa yan, hindi nalilipad ang
Yung mga manok. Magkano binibenta? Ha? 1-2? Anong linyada? Ah, 1-2.
Binibenta? 1,300. Bulik, no? 1, 2, 3. Ilang months na? Ilang taon? Okay, thank you. 1,1. 3,000. Anong linyada, bossing?
Gray lang to.
Gray. Ibawas pa sa 3,000.
Hanggang 2.8.
2,800. Bossing.
4,000, boss. Sagad.
4,000, sagad na. Ay, anong
WPC banded.
linyada, bossing?
SBR cross ng Macray.
Eh, Costa Maclay SBR. Ilang months na, sir?
Ano, 2 taon na.
Dalawang taon na. SBR, Costa Maclay. Thank you, bossing, ha? Ha? 3,000, may bawas pa. Anong linyada?
Hats lang, hat.
Hats.
2.7.
Kaya binibenta? 3,000. May bawas pa. Anong linyada? Kelso. Kelso.
May bawas po sa 2.5.
2.5. May bawas pa. Anong linyada?
Lemon sweater.
Lemon sweater. Ilang months na?
Dalawa.
2 months. 2 taon. 2 taon.
Boss, magkano sa ganyan, boss?
Benta, bossing.
2.5.
May bawas pa sa 2.5.
Fix lang, fixin.
Anong linyada?
White Kelso.
White Kelso.
3.5 yung dalawa eh.
3.5 dalawa.
3.5 boss to, dalawa, 3.5.
Mga anong linyada? 3.5 dalawa yung pa isa. 3.5 dalawa.
Magandang klase.
Mga kabakwet, pauwi na po tayo. Tapos na naman po ang isang araw ng ating video. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. God bless po.